Mga kaparokya, inaanyayahan po ang lahat na makiisa sa gawain ng parokya ngayong Semana Santa.
Sa ikadalawamput apat ng Marso, Linggo ng Palaspas. Ang prosesyon ay magmumula sa gate ng Bright Homes. Gaganapin ito ng
five fifteen ng umaga.
at susundan ng banal na misa sa ika-anim ng umaga. Mayroon ring pagbabasbas ng mga palaspas sa lahat ng misa.
Lunes Santo at Martes Santo. Mayroong pamparokyang pabasa ng pasyon simula ikawalo ng umaga hanggang sa ikaapat ng hapon. Kasunod ang misa sa ikalima ng hapon.
Martes Santo, ang pagsasadula ng Senakulo ay gaganapin sa covered court sa ikapito ng gabi.
Miyerkules Santo, mayroong misa sa ikalima ng hapon at susundan ito ng prosesyon ng mga imahe ng pasyon. Magsisimula ang prosesyon sa parokya papuntang Enviro, papuntang Pasomil at De Jesus Clinic, at papasok sa Las Palmas patungong parokya.
Huwebes Santo. Ang misa sa pagtatakip silim sa paghahapunan ng Panginoon ay gaganapin sa ikalima ng hapon at susundan ito ng pagtatanod sa altar ng repositoryo.
Biyernes Santo, sa ikaapat ng umaga, magsisimula ang daan ng krus sa Northville Multipurpose Hall patungong parokya. Sa ikatlo ng hapon naman, gaganapin ang pagdiriwang ng pagpapakasakit ng Panginoon. Kasunod ang prosesyon ng paglilibing. Ang prosesyon ay magsisimula sa parokya, papuntang Paso Mill, papasok sa De Jesus Clinic at Guevara Street patungong S P P C Bright Homes.
Sabado de Gloria, gaganapin ang pagpaparangal sa apoy at pagdiriwang ng Bihilya ng Paskwa sa ikapito ng gabi at susundan ito ng prosesyon ng salubong. Ang imahe ng mahal na Birheng Maria na susundan ng mga kababaihan ay magmumula sa kanto ng Kaypumbo. At ang mga kalalakihan naman ay susunod sa imahe ng Panginoong Hesus na magmumula sa Enviro Gas Station.
Sa linggo ng pagkabuhay ng Panginoon, ang mga oras ng mga banal na misa ay six A M, seven fifteen A M, eight thirty A M, five P M at six P M.